Kilala niyo ba yung taong ito? Ito ay si Pastor Apollo Quiboloy, isang matandang tao na siya ngayon at nakakulong na ngayon dahil sa kanyang malaking kasalanan. Siya ay tinatawag niya ang kanyang sarili, self-proclaimed na appointed son of God. Pero hindi tayo maniniwala doon. Pinaniwala lang niya ang sarili niya kasi siya talaga is appointed son of his father or his mother, kung sino man ang kanyang mga magulang.